Ginisang kabute with oyster sauce and malunggay. Magpainit lang ng mantika sa isang kawali. Kapag mainit na, lagay na ang bawang. Igisa ng mabuti. Kapag nag-aaroma na ang bawang, pwede nang ilagay ang kabute at sabay na ring igisa. Lagyan ng asin. Lagyan rin ng paminta. Pampalasa po yan, masarap pag may paminta. At halu-haluin lang hanggang sa mag-combine sila. At takpan. Dapat mahina lang po yung apoy ah. Mga after 3 minutes, binuksan ko na siya at nilagay ko na yung malunggay. Ayan, fresh na malunggay. Pwede ito sa mga toddlers. Very delicious. Napaka masustansya po niyan para sa mga bata at matatanda. After mailagay yung malunggay, pwede nang halu-haluin. Nilagyan ko rin pala siya ng half na super maliit lang na Knorr cubes na chicken. Lusawin nyo lang siya para lumasa. Ayan, tunawin nyo lang. At saka takpan ulit. Ayan, after mga ilang minuto, chinek ko lang kung luto na yung malunggay. So as you can see, hilaw pa, kaya hinalo-halo ko muna. Nilagyan ko ng konting asukal. Siyempre, haluin ulit para mag-combine sila. Nilagyan ko rin ng oyster sauce. At nilagyan ko rin ng konting tubig. Pakuluan lang ng bahagya. And pwede na po yung iserve. Happy eating!